Welcome po mga kabayan at ah, magandang araw po sa inyo. Tayo magre-reaction lang ngayon sa ginawa pong uh, pagpapile ng impeachment nitong si Cardema kahapon, mga kaibigan. Alam na alam natin na ang nakatoka ngayon kay ah, Cardema ay gumawa ng issue bago mag-eleksyon. <laughs> Yan ang ah, nakatoka sa kanya. Ma- Basbas po ni Sara Duterte mga kaibigan. Alam na alam na natin. Di ba? At ah, panoorin natin ang video sa kanya mga kaibigan at uh, reaksyonan po natin.
Napanood po akong interview at ang sinasabi niyo po, ah, labag po sa konstitusyon ang pag-surrender po dun sa dating Pangulo. Tama ho ba?
Yes, ma'am. Ang sinasabi natin dyan, according to the Constitution, sovereignty resides in the Filipino people. Yung soberanya ng bansa ay hindi yan sa teritoryo kasi ang teritoryo ng isang bansa minsan lumalawak, lumiliit, may dispute pa minsan. So ang soberanya ng Pilipinas, according to our Constitution, ay nasa atin, yung mga buhay na Pilipino ngayon. So nung nag-surrender ka ng isang buhay ng isang Pilipino sa kamay ng mga dayuhan noong March eleven, uh, nag-surrender ka rin ng soberanya ng bansa. Yun po ang sinasabi natin dyan.
Ah, hindi po mga kaibigan. Hindi po ah, para sa akin ha, reaksyon ko lang. Hindi po totoo yan mga kaibigan. Kumbaga parang ah, nakakapaniwala na parang totoo pero hindi po. Kasi oo, inihalal mga kaibigan si Duterte. Ah, ibinoto po ng ah, sabihin natin na marami-raming tao, ah, ng marami-raming botante mga kaibigan. Ang ah, kanya pong mandato ay hindi po nangangahulugan mga kaibigan na hawak na niya yung buong sovereign will. Di ba? Yung buong ah, sovereign na kagustuhan po ng bansa, hindi po niya totally hawak yan. Di ba? So bumoboto tayo ngayong eleksyon, di ba? Yan po ay ah, nasa constitution at mga nasa batas at sinusunod ng mga institusyon natin, di ba? Yung po kasing mga kaibigan na yung kapangyarihan po ng Pangulo, nung lahat ng sangay ng gobyerno mga kaibigan, di ba may limitasyon yan, alam naman natin, di ba? At yung limitasyon na yan, itinakda ng konstitusyon. Hindi po maaaring gamitin yung ah, sinasabi nito ni Cardema na sovereignty of the people para bigyang katuwiran po yung mga maling ginawa ni Duterte. Di ba? Na paglabag sa saligang batas. Oh. Ang ginagawa niya, yung pag sinabi niyang sovereign will of the people o sovereignty uh, resides in the people, ginagamit niya yun para alam mo yun na pananggalang kay Duterte mga kaibigan eh. Diba na para bang uh, ginusto ng tao si Duterte. Eh, kagaya nga nung sinasabi ko, hindi po buong sovereign will ang hawak ni Duterte mga kaibigan. Diba? Meron diyang politikong ayaw sa kanya, may mga ah, businessman dyan na ayaw sa kanya. Basta maraming ayaw sa kanya mga kaibigan. Kaya nga, hindi niya totally hawak yung sovereign will. Oh. Ang taong bayan mga kaibigan, hindi lang po yung parang ah, Duterte group lang. Hindi lang yung ah, supporter lang ni Duterte mga kaibigan, hindi lang yan yung taong bayan. Diba? Ang, ang tinatawag po kasing people, do sa context, do sa konteksto po ng uh, soberanya, yan po yung tumutukoy sa kabuuan po ng mamamayang Pilipino. Hindi lamang po dun sa bumoto sa kanya o sumuporta, di ba? Yan po mga kaibigan, kasama dyan yung oposisyon. <laughs> Kasama dyan yung mga nang-criticize sa kanya. Uh, kasama din dyan yung mga may iba-ibang pananaw, yung mga makakaliwa, kasama din yan. Kasama dyan yung pulis. Oh, di ba? Kaya po mga kaibigan, yung uh, sinasabi nito si Cardema na ginagamit niya yung parang yung sovereign ni na kay Duterte, hindi po ganun mga kaibigan. Hindi niya po mapapatahimik yung mga nang, nang criticize kay Duterte, hindi man hindi niya mapapatahimik yan. Di ba? Kaya sabihin na ipagpalagay na ang lahat ng Pilipino ay uh, sumang-ayon sa Pangulo, eh mga kaibigan, yan po ay hindi totally talaga ganyan, hindi absolute yan, di ba? Kasi nga, ang mangyayari pagka ibinibigay mo kay Duterte yung parang siya yung uh, may sovereignty, dahil nga may kapangyarihan siyang ibinigay ng tao, gagamitin niya mga kaibigan ni Duterte para mang-abuso, at yan nga yung nangyari. Di ba? Yan yung nangyari mga kaibigan, walang makapag-file ng kaso sa kanya nung kapanahunan niya. Bakit? Kasi ipapadedo niya eh. Oh. Hindi yan yung will of the people nung naupo na siya. Meron dong will of the people na may maganda siyang gagawin sa ekonomiya, di ba? Mga kung ano-anong programa. Yung nangyari mga kaibigan, nabudol nga yung will of the people. Oh. Hindi na po kinilala ni Duterte yung mga institusyon. Lahat yan, kinontrol niya. Di ba? Yung iba, but pasalamat tayo, hindi na pag-control ng maayos ni Duterte, pero marami dyan na-control niya mga kaibigan, yung mga institusyon na yan. Oh, di ba? Kaya wag igigiit nitong si Cardema na yung taong bayan ay yun lang yung mga D D S. Hindi po mga kaibigan. Marami po yan. Binubuo yan ng lahat ng, sa, ng tao dito sa Pilipinas na nakatira dito. Oh. Isinusulong niya kasi yung kanyang, uh, alam mo yun, yung kanyang uh, uh, kaisipan na si Duterte parang ano pa rin yan eh, talagang uh, gusto pa rin ng tao. Hindi. 'Di ba? Ipinapahayag lang nung konstitusyon na sinasabi mo na ginagamit mo, merong limitasyon. 'Di ba? Merong limitasyon si Duterte. Hindi na siya nakaupo ngayon. Wala na siya sa kapangyarihan. Tumigil na siya. Yan ang pinakamagandang paraan. 'Di ba? Yan ang pinakamagandang paraan para magbunga yung uh, ikinikilos nyo. Tumigil na kayo. Oh. Eh, nangyayari ngayon, 'di ba? Yung uh, ginagamit na sovereignty resides in the people, eh, binibigyang katwiran lang nitong si Cardema na yung mga maling ginawa ni Duterte okay lang kasi nga binoto siya ng tao. Mali, di ba? Yung kapangyarihan po, yung pagkilala ng mamamayan sa kapangyarihan na ibinigay nila sa isang tao, may hangganan yan. Di ba? Hindi mo pwedeng sasabihin na oh, yung mamamayan na ibinoto si Duterte eh, hanggang ngayon naniniwala pa. Aba, hindi na mga kaibigan. <laughs> Ha? Mabilis magbago ang isip ng mga tao. Di ba? Nung una, nabudol ninyo, naloko ninyo, di ba? Nagawa ninyo ng mga kasinungalingan, napatawa nyo ang tao, gagawa nyo ng kasinungalingan, patatawanan nyo ang tao. Ngayon, hindi na po uso yan mga, ilan-ilan na lang yan mga kaibigan. Di ba? Magkakalinawan tayo pagdating ng eleksyon. Titingnan natin ang resulta niyan mga kaibigan. Di ba? Saka, ito pa nga ipinagtataka ko dyan kay Cardema mga kaibigan eh, di ba? Sinasabi niya na oo, pinadala si Duterte doon sa sa Hague. At uh, ngayon ay gumaganti siya. Impeachable daw ang ginawa ni B B M. Ito ngayon dapat nang itanong natin mga kaibigan kay Cardema eh. Hindi ba mas impeachable yung ginawa ni Duterte? Hindi ba mga kaibigan? Mas impeachable yung napag, uh, mga napaggagawa ni Duterte, mga <laughs> mga libo-libo, di ba? Yung mga pinagyayabang niya na yung mga militar na uutusan niyang pumatay, yung mga pulis na uutusan niyang pumatay. Di ba? Yung okay lang sa kanya na walang human rights, okay lang sa kanyang walang due process. Pag nag-imik ng ganyan mga kaibigan ng presidente, impeachable na agad yan eh.
Ha? Bakit impeachable mga kaibigan? Ha? Bakit impeachable yung mga unang-una palang mga kataga ni Duterte na pagpapapatay? Di ba? Kasi po mga kaibigan, nilabag po ni Duterte yung right to life. Nilabag din niya yung uh, due process. O, yung mga proteksyon ng tao na nandyan sa konstitusyon, yung nagbibigay na uh, pananggalang sa mga mamamayan laban sa leader, yung mga constitutional protection. Wala po mga kaibigang sinunod yan si Duterte. Kaya po, kung uh, sasabihin natin, pagkukumparahin natin, ipinadala si B B, ni B B M si uh, Duterte sa Hague, compare dun sa libo-libong nawala dun sa war on drugs, mas impeachable po si Duterte mga kaibigan. Di ba? Ano pa yung uh, pwede nating masabi kung bakit impeachable si Duterte? Aba mga kaibigan, napakadaming kaalyado at krone na yumaman nung panahon ni Duterte. Bilyong-bilyong piso mga kaibigan ng anomalya. Ha? Konektado lahat kay Duterte ang mga anomalyang uh, connection at deal na yan. Oh. Bilyong-bilyong piso mga kaibigan, hindi lang basta sasabihin mo uh, fifty pesos. Oh. Bakit yan impeachable? Kasi malinaw po na betrayal of public trust at graft and corruption ang ginawa ni Duterte yan mga kaibigan. Di ba? Pag salungat, paglabag sa konstitusyon pa rin yan. Kaya yan ang impeachable. Oh. Ano, Cardema? Wala kang malulusot dyan na yung uh, formally ikatakot-takot na investigasyon doon ni Senator Richard Gordon mga kaibigan. Oh. Paglabag sa konstitusyon pa rin to. Yung confidential fund niya at yung intel funds niya ginamit niya sa pagpapapatay. Di ba? Ginamit niya mga kaibigan. Hindi na natin malaman ngayon kung nasa na yung uh, ilang-ilang bilyon na hinawakan ni Duterte nung mayor pa siya. Bakit impeachable yan mga kaibigan? Kasi yan ay public funds. Di ba? Hindi na nagkaroon ng oversight yan kasi nawala na nga ng ano, ng uh, attention dyan mga kaibigan eh. Nawala na yung transparency. Hindi na na-audit yung uh, confidential funds ni Duterte.
Great job!
Oh. Di ba? Abuse of power ang nangyari dyan mga kaibigan. Oh. Yung kanyang mga ginagawa no na check and balances na dapat eh hindi niya sabihin natin na ah, nilalabanan o ginagawa ng ah, mga, sabihin natin ng ah, mga minumura yung ombudsman, 'di ba? Yung ah, Commission on Human Rights, yung Supreme Court, eh mga kaibigan, alam na alam natin ang ginawa ni Duterte sa ombudsman. Pinalitan niya nung iniimbestigahan siya. Oh. Si Leila de Lima, 'di ba? Yung mga justices natin, si Justice Sereno. Anong pinagagawa niya? Bakit yan ay ah, impeachable? Malinaw po mga kaibigan na si Duterte nilabag niya yung separation of powers. <laughs> Di ba? Oh. Anong ginawa niya? Kasi nang-i-intimidate siya. Oh. Ini-intimidate niya yung mga constitutional na mga mga offices, mga itinalaga ng constitution na tao. Yan yung kanyang ini-intimidate mga kaibigan. Kaya po, katakot-takot na violation ng Constitution, itong si Duterte. Diba? Yung West Philippine Sea na lang, kasama na po yan sa Constitution natin. May dagat dyan mga kaibigan, di ba? Nanalo tayo sa arbitrary ruling, pabor sa Pilipinas. Anong sabi ni Duterte? Eh, China is in possession of the property, mga kaibigan. Bakit impeachable yan? Kasi po, kinalimutan ni Duterte na dun sa lugar na yon na nasasaklaw ng Pilipinas, ay siya po ang Commander-in-Chief doon, mga kaibigan. Diba? Betrayal of national interest. Kaya impeachable pa rin yan, mga kaibigan. Diba? Itong sinasabi ni Cardema na mga kabulastugan, huwag po kayo maniniwala dyan, mga kaibigan. Diba? Hindi po totoo ang pinagsasabi ni Cardema na itong si Duterte po ay talagang tagapagpatupad ng batas, na para bang yung uh, Constitution ay umayo ng ayos kay Duterte. Hindi po mga kaibigan. Diba? Hindi po siya tumutulong. Halimbawa, yung uh, prinsipyo ng mga batas natin na dapat gumagabay ka, tumutulong ka sa international system. Ang anong ginawa ni Duterte mga kaibigan? Hindi siya napayag na dalhin sa I C C. Di ba? Ngayon, yung pong uh, ginagawa ni Cardema, ha? Hindi po boses ng bayan yung ginagawa mo. Ha? Hindi yan utos ng taong bayan. Ano yan? Ipinagtatanggol mo lang yung kapangyarihan ng isang tao, si Duterte. Diba?
Kung sovereignty resides in the people talaga, Cardema, dapat ang inuuna ay ang karapatan ng pamilya ng mga biktima. Oh, hindi yung uh, dignidad ni Duterte. Di ba? Kaya mga kaibigan, yung Constitution mismo ah, ay may provision po sa international law. Diba? Anong sabi sa Constitution? The Philippines adopts the generally accepted principles of international law as part of the law of the land. Napakalinaw mga kaibigan. Yung Constitution natin, ang diwa niyan nandun sa international law. At yung international law, yung diwa nun, nandito sa Constitution natin. Kaya po, kung kinikilala natin ng international law, dapat po mga kaibigan, na yan ay hayaang harapin yung kaso niya sa I C C. Ay ayaw ni Cardema mga kaibigan, naganti siya ng kapwa impeachment kay B B M. Pinalalaki ni Cardema yung uh, sovereignty para po, di ba? Para dun sa kanilang takot. Natatakot kasi sila mga kaibigan eh. Di ba? Na talagang mawawalan lahat sila ng katungkulan, ng kapangyarihan. Pagka nawala yung mga kapangyarihan na yan, eh alam nyo na mga kaibigan, di ba? Hindi na sila makakatakas sa pananagutan nila. Di ba? Huwag mong gawing uh, alasag yung sovereignty. Hindi yan pamprotekta sa mga mamamatay tao. Di ba? Ginagawa na itong si Cardema, eh parang ano mo, merong uh, absolute sovereignty mga kaibigan. Si Duterte, hindi na, lansag na yun. Di ba? Lansag na lansag na yun. Kaya makikita ngayong eleksyon, titingnan natin kung talagang maraming suporta yung mga Duterte, mananalo ang lahat ng kandidato niya. Kaya lang ayaw na ng taong bayan mga kaibigan. Wala na, hindi na tuloy yung suporta sa mga Duterte. Oh, di ba? Kaya mga kaibigan, hanggang dito lang po tayo. Tingnan natin ang uh, gagawin ng mga Duterte sa mga darating pang araw. At alam natin yan eh, marami pang gagawin kabulastugan yung mga yan. At ngayon nga, katulad ng ginagawa ni Cardema, da, di ba, nagawa ng issue bago mag-eleksyon, okay? Halatang halata na. Di ba? Kaya yan si Sara Duterte, Sara Duterte, iisip na naman niya ng kung anong mga chismis, mga kaibigan. Oh. Kaya hanggang dito lang mga kaibigan, salamat lang. Yung sinasabi ni Cardema na sovereignty resides in the people, wala na po si Duterte dyan mga kaibigan, labas na siya dyan.
Hindi na siya part ng sovereignty. Kasi marami siyang itinakwil na Pilipino. Diba? Hindi niya minahal ang mga Pilipino, mga kaibigan. Kung minahal niya mga Pilipino, yung isang ama, hindi niya mawawala yon. Hindi niya hayaang mawala yon. May mga anak yon. Oh, di ba? Mas sinira niya yung future ng anak noon, mga kaibigan. Kaya malaki ang sinira ni Duterte na kailangan nating ayusin. Malaki ang sinira niya sa bansa natin. Kaya wag na wag na nating hayaang bumalik yung mga damuhong na yan. Maraming salamat kaibigan sa panonood. Mga kababayan, maraming salamat sa inyo. God bless po sa inyong lahat.